Another video natin ay ang aking munang pagtitinda dito sa Lumang Bayan. Dito ako napadpad, Barangay Lumang Bayan. Titinda ako ng tinapay dito. Yan aking top down. Ay maulan ngayon kaya laging matubig ang ating kalsada ngayon.
Andun kayo yung pandesal na malalaki?
Naiwan na to yung kwan ko, isang crates. Naiwan pati yung sortidos. Yun. Naiwan guys. <laughs> Naiwan niya sa nating crates. Naiwan niya isa kong pandesal. Isang lagayan. Paubos na te. Wala na.
Yun na nga.
<laughs> Naiwan ko. Hindi ko na pati yung mga sortidos. Ugoy dalagang bukid.
Ah, aray na lima lang.
Lima. Yun. Punta tayo kay Ate Baby. Tanungin natin kung magtitinapay siya. Kaya tinapay mo?
Oo, saglit lang ha.
Ah, sige po. Saglit lang at medyo busy pa si ate. Ito muna tayo sa ating service. Ito mga bulaklak. Oh. Ay, hindi pala makikita. Masyadong maputi. Ah, guys, anong pangalan sa inyo ng ganito? Ganitong puno? Sa inyong pinapangalanan. Ito, hindi nila pinapangalanan. Isang pandesal, isang bonete kay ate. Kuha tayo ng pandesal at bonete. Ah, ganito po ang ating hanap buhay. Ang pagtitinda ng tinapay. Ah, kuha lang tayo ng pandesal dito sa ating box. Isang pandesal, isang bonete daw. Saan ang bonete? Ah, ito ang ating pandesal. Ah, ito naman ang ating bonete. Yan. Bonete pandesal kay ate. Ito ate.
Isang monay, puto, gayat, pandikoko.
Munay putok. Ah, wala ating gayat. Munay putok. Tsaka pan, ay, walang gayat. Paano yun? Munay. Tapos putok. Munay putok lang siguro. Ito. Munay putok.
Hindi ako na pandikoko meron.
Opo. Biak na pan.
Lima lang.
Biak na pandikoko at pandikokong malaki. Biak na pandikoko at pandikokong malaki. Ito, ito. Tinapay natin. Yes.
Okay. eight, ten, twelve, twelve. Bawasan natin ng twelve pesos.
Ay, tatlo.
Good morning, good morning sa inyo lahat.
Ano?
Mga kaidiwaw vlogger.
Ano? Pahingi pa akong mamon para.
Wala ating mamon.
Anong nandun?
Ah, uh, sa hopya mo ate, kompleto pa.
Yung bago.
Yung
Oo, hap yung malaki. Tsaka yung ube.
ube.
Ano?
Hopyang ube at hopyang malaki. Nakakuha, nakadagdag pa tayo ng dalawa pang balot. Yun. Hopyang ube at hopyang malaki. Yes.
Bali ko dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Opo, de walo, pito na lang. one forty. one forty-eight. one forty-eight kay ate. Wala ko ng two pesos ate.
Hmm. Ano ba sila?
Opo. Wala ko ng two pesos. Yun, susuklian na natin. Ay, makatapos na.
Wala. Ay.
Sukli po ate.
Ah, pito.
Po, thank you. Ayun, bye-bye ladies and gentlemen. Bye-bye po sa inyo lahat. At ako'y pabalik na ng Barangay Bigaan. Salamat po.